So yun mga idol, kakain po tayo ngayong umaga. Ang ulam natin ay mantica ng baboy last May twenty, pista ng Sitio Ibabaw Barangay Tinggo. Dala ko ito mga idol. Kasi siyempre may patis. Ah, masarap ito ihalo sa kanin at ang mantika ng baboy mga idol at saka patis. Idol. Bati na mga idol. Tapos mga idol, kamayin na natin. Kain mga idol. Mm. Idol, masa mga idol, masa. Mantika ng baboy at saka toyo. Ano? Idol. Siyempre may pantulak tayo. Tubig mga idol. Siyempre may sabaw mga idol. Sabaw ng manok. Mm. Ah, pantulak. Sarap. Sa panahon ngayon mga idol, hindi, hindi tayo mamili ng ating ulamin para matagal tayo mabuhay sa mundong ibabaw. Mga idol. Ah, sarap idol. Sarap maghalo ang mantika ng baboy sa kamatis. The best talaga. Ulam ng ng mahirap pero super super yummy, super sarap. Mm. Lord. My favorite, mantika ng baboy, toyo. Salamat sa mga followers ko at sa lagi nakasubaybay sa mga videos ko. At more power and God bless sana para inyong suportahan ang mga videos ko upload sa aking YouTube channel, TINGBAL'S T V, at my F B page, Bal Aron Tumulak. More power and God bless. Bye-bye!